Tara guys. Let's go, let's go. Count me in dyan sa baba. Kung gusto nyong magkailaw ang inyong bahay, sundan nyo lang ang aking bahay para masundan ko rin kayo. Ila bakas-bakas dyan sa baba guys. Para mapailawan ko kayo. Ayan. May salbabida na umiikot. Kaya guys, tara na. Bakas-bakas sa baba. And count me in. Let's go and let's go together. Ayan. Ayan. Kakain muna tayo. Bakas-bakas lang. Para madaling umangat ang ating mga bahay. Ayan. Tulungan.
Eh, ate, bakit ganun?
Suportahan. Ayan guys.
Senior. Ay, nakikita si Lola. May nakikita si Lola. Picture kita. Ayan, ate, ah, dali, picture mo ko. Ay, ayan si Lola yan. One, two, So, Lola, nakatingin ka, ha? <laughs> Hindi ka kasi.
Oh, yan.
Oh.
Oh, di ba? Kasi ito yung ano. Oh, di ba? Yan ang aming Lady Madam Beach.
Alam ang tao ngayon, bago kumain, pinipicturean muna. Oshi, Oshi. Japanese, nag-ano siya. Picture mo nga ako, ate.
Oh. Hello guys.
Pogi kaya siya, kaso lang ayaw niya kasi mag, ano, hindi naging dugit na siya.
Dito kami sa sushi. Ayan, thank you.
Thank you sa buwan ng kalakal.
<laughs> Thank you sa kalakal. Nangalakal pa kami ng ilang araw bago kami nakapag-sushi. Ayan po guys, let's go. Count me in dyan sa baba. Ayan ang aking partner in crime. <laughs> Oh, ayan, di ba? Dito kami ngayon. Na, naghihintay ng aming order. Di ba?
Nagutom kami, nangalakal kami, nagutom, kaya kakain muna kami ng sushi. Diba? Kalakal is life. O, buhay ka pag may kalakal dito. Diba? Kanina nagbinta kami ng bote. Kahapon pa pala nagbibinta kami ng bote ni Madam Beach.
Grabe, ang taano ko.
<laughs>
Ang chuba-chuba ko.
Ako, no. Dito kami sa sa mall. Taba-taba na, taba ching-ching. Kain pa more. Yan. Count me in dyan sa baba. Let's go.